At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee. At syempre, pasagot na rin natin.
Tinag ng social media personality na si Xian Gaza si Kim Chiu sa kanyang recent post sa Facebook. Sa post, tinanong ni Xian si Kim kung saan binanggit niya ang pangalang Iris Lee. Kim Chiu, sino yung Iris Lee? Tanong niya, patulugin mo kami, maawa ka, dagdag pa niya sa comment section ng kanyang post, pabirong sinisi rin ni Xian si Ogie Diaz, kasalanan mo to Ogie Diaz, isinulat niya, na tinag din ang F B account ni Ogie. Higit pa rito, binati ni Xian ang lahat, maliban sa isang tao na kapareho niya ng pangalan. Good night po sa lahat except sa kapangalan ko, pero Lim. Matatandaan, sa latest vlog ni Ogie sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update, ay tinalakay ang relasyon nina Kim Chiu at Xian Lim. Ito ay napag-usapan kasunod ng pagtalakay nila sa breakup ng KathNiel. Dito ay tinanong niya si Xian Lim kung sino si Iris Lee na umano'y nalilink sa aktor, at syempre pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee. Sabi ni Ogie, yan si Iris Lee daw, ay non-showbiz ito, na parang ewan ko, staff ng Viva, o writer ng Viva, na nalilink kay Xian Lim. Sino ba yon? Hindi rin namin kilala, kasi naano lang namin sa Reddit eh. Pinag-uusapan sa Reddit yan eh, pagbabahagi pa ni Ogie.